Morning, morning. Ito tayo. Dito tayo ulit sa terrace. Tingnan natin ang sitwasyon. Ayan. Maulan, maulan, maulan dito. Ayan o. Ayan, tignan niyo yung bundok. Hindi mo na makita. Ayan. Ayan o. Ayan. Ito, baha. Ayan. Tahimik, tahimik. Uh, natutulog ang mga tao. Ayan. Ayan, ito yung one. Imbes na damo, kamote na lang ang tinanim para mapakinabangan pa. Ayan. Ayan. Kung hindi maluwag yung compound namin, sigurado baha na rin kami. Ah, ayan. Ayan, ito kalangitan. Ah, kita mo, tahimik. Wala kang makitang mga naggagala. Ayan, oh. Doon si Bruno ko, naghahanap ng uong. Ayan, oh. Ayan, nandun. Naghahanap ng uong. Meron na siya nakuha. Ayan, tingnan, libre-libre lang dito yung uong. Mahal-mahal sa palengke yung uong, pero dito pinupulot lang sa paligid. Ayan, oh. Iuwi ko na lang to sa Manila ko na lutuin. Ayan, di ba? Ito lang, ikot-ikot ko lang sa paligid, may mapupulot ka na uh, uong. Ayan, oh. Simpleng-simple. Dahon ng malunggay ampalaya lang yan. Saluyot, solve na. Ayan, kita niya na. Ito tayo ng palanit. O, palanit yan, ha. Yun. Ekan, ito palanit. Hmm. O, yan. Ito yung sinasabi nila na masarap. Oo. Hmm. Yan, palanit. Ayan. Ito na yung palanit na sinasabi nila. Mamaya, kakain kami. Dito ako sa Dirty Kitchen. Nagluluto rin ng lauya, saka humba. Ayan, o. Anligasol. Ayan. Yun, di ko magagamit yun dahil naka-open. Expose, maulan. Ito, sa silong. Ayan.
Ito yung mga gamit. Pag nagluluto, kailangan kompleto gamit. Ayan.
Babawang ka na kal.
Grasa ko kunin pay. Ayan, ang palanit. Naka-play dito. Ilapit mo, naka-play.
Naka-play kal. Play.
Naka-play, naka-play. Video mo.
No.
Ito yung palanit na sinasabi ni Bruno.
Ulam tayo ng kan.
Mm.
Hmm.
Simon, makan! Mm.
Ayun.
Wow! Kami.
Maring. Hmm.
Oh. Yan.
Tayo nagimbag.
Nanyami.
Limasan. Yan.
Yan ang palanit. Oh. Yan.
Hmm. Haluin natin.
Oh.
Para kwan.
Ay.
Yan.
Let's go.
Oh.
Yan, palanit.
Kain na, oh. Sinimulan na ng Kel na kumain.
Oh.
Oh, yan. Hmm.
Yan, kami.
Hmm.
Mmm. Ah. Mon, makan.
Hmm.
Hmm. No.
Kumain na siya, oh.
Picture, picture. Hmm. Hmm.
Go!
Palanit.
Go! Sige, may mamigat tumayo. Nandiyo kayo takip. Bahala kayo. Yan.
Gumawa mo yung kanto mo.
Sige, ko no.
Mm.
Hindi na alam. Ano kaya kan?
Mm. Mm.
Okay. Yan. Ikaw. Hmm.
Kala nyo, kayo lang marunong kumain ng palanit, ha?
Hmm. Hmm.
Mm.
Yun.
Hmm.
Mm. Yummy. Yummy.
Hindi ako
Ha? Pwede sa klase da Simon?
Ano?
Kami naman natin palagi.
Lumang
Ha?
Yung
Kamu kasi kasi dili pa
Yung
Marami na itong magawa natin. Ano, wala naman. Sabi ko, no? Hmm. Na, si Bunok. Pagkain ng palanit.
Hmm.
Hmm.
Tol, dami oh.
Ayan, oh.
Hmm.
Hmm. Yan. Oh, Simon, palanit.
Dami. Alam.
Yan.
Minsan lang sa kwan, isang buwan, kumain ng ganito.
Gamot sa paglilinis daw. Gamot sa paglilinis.
Hmm.
Yan. Umuulan. Dito lang kami sa loob ng cottage. Ayan, kasama si Freddy, saka si Romel.
Ano yun? Mga po. Kaya po.
Walang linis sa bukid ngayon, farm, kasi maulan.
Tumakbay na.
Ayan. Tugaw ta, Freddy. Tugaw.
Oo ba na?
Hmm.
Hmm?
Hmm. Ayan.
Kami na lang tatapos sa jungle, no? Kami na lang susunod, mukhang maubos ito.
Oo.
Ubos na na namin to.
Ibusin nyo na ang mabaling na may bati. Nung mga bati kayo, saan ka ba silang ni Simon? May bago tayong dishwasher, si Romel. Ayan, oh.
Ayun, lauya. Yan, lauya. Hmm. Ito, ang dami kasi hati-hatiin ko. Ayan. Hmm. Lauya. Ah. Namimingwit sila, wala pa nahuli. Mataas yung tubig kaya nahirapan. Hmm, baka umapaw. Umapaw.
Awan ang dagdigin niyo.
Amin na, oh. Ayan. Amin na.
Mga manok takan eh. Piniliw ko.
Pasensya.
Ay, isa ta kita tim manok ang ito yun.
<laughs> Ayan.
May da maglugit dito, hindi siliw ko na.
<laughs>
Nagrigat tagdalos. Niliw ko, tado manok ko.
Ayan. Babalat si Freddy ng nyog para may panggata ako sa Manila. Ginataan. Mahal ang nyog sa Manila. Dito, sisira lang. O, ayan.
<laughs> Nasa gilid-gilid.
Oo. Yan, formerly X-rated player, Freddy. Ayan.
Nawa na dito.
Ayan. Maraming nyog dito kaya sayang.
Oh, tiyan, sa akong ka.
<laughs> Yan, Freddy, yan.
Hmm. Ito yung project niya hindi na matatapos. Ah, siguro pag di na naulan, tatapos na tong rest house na to. Oh, itong ilog dito sa probinsya. Hmm. Linis. Yan, ang ilog. Parang kan ilog. Yan. Ang ilog namin sa probinsya. Yan.
Bubong na lang, tsaka kwanto project niya. Tsaka plyboard. Oh, tapos na silang maligo. Na, tapos na silang maligo. Hmm. Uwi na sila. Sawa na. Ayos. Ito naman yung kanya sa paltat nito ay ito. Pispan niya. Marami ng tong fingerlings. Ito ko pang pangarang. Pag lumapaw sila, lumaas ng tubig, mahuli yung lalabas. May lambat. Yan. Project. Project niya. Dami na nalaglag na dahon ng nyug. Hmm. Ano? Tubig, tubig. Ito ang kanyang farm. Punta kami sa ilog. Sa naliliguan ni Papa Lolo's Farm. Papa Lolo's. Oh. Si Dora di nalulusot sa gate na kuan. Di na maka, pa, makalabas. Oh. Ito ang ilog dito sa probinsya. Hmm, yan. Diyan siya naliligo. Oh. Hmm. Yan. Yan siya naliligo. Si Papa Lolo. Oh. Hmm, ilog. Yan. Yan naman yung di natutuloy pa na kan, project niya. Hmm. Yan.
Tignan mo lang, Dre, baka may salamin dyan na kuan. Sarming. Sarming, baka da sarming yung na yun. Tanong may yananod ka daw ano ka. <clears throat> Oh. Naliligo sila oh. Hmm. Mga bata. Oh. Paliguan yung kanya. <clears throat> Oh, yan. Naliligo sila. Laban sa di ko siya mata. <laughs> Mansay!
Babalik ko sa dagat yung balon. Wala na!
<laughs> Naanod yung tsinelas si Dre. Nabol Enric. <laughs>
Walang sports mode yan.
Oh.
Andre, hawakan mo nga itong ano, kay Tito Enrique.